Noong October twenty-two, two thousand two, namatay si Severino Nonoy Marcelo, isang pioneer sa modern cartooning ng Pilipinas, sa edad na sixty-two sa Maynila. Kilala si Marcelo sa paglikha ng karakter na si Ichabod Bubuit sa comic strip na Ichabod na tumakbo mula sa huling bahagi ng nineteen seventies hanggang two thousand two. Ito ay isang satirical strip na muling naglagay sa Pilipinas bilang isang bansang tinatawag na Dagalandia at pinaninirahan ng mga daga. Madalas niyang ginagamit ang mga strip upang ilarawan ang mga kilalang personalidad sa politika at iba pang mga personalidad bilang mga caricature na muling iniisip ang mga ito bilang mga daga. Ito rin ay nakakatawang inilalarawan ang socio-political problems ng mga ordinaryong Pilipino na kinakatawan ng walang buntot na mouse hero na si Ichabod na naging iconic sa kanyang sariling paraan gaya ng isa pang sikat na cartoon rodent, ang Walt Disney Mickey Mouse. Kabilang sa iba pang mga comics ni Marcelo ang Plain Folks na lumabas Daily Mirror noong unang bahagi ng nineteen sixties at Tisoy noong nineteen sixty-three para sa Manila Times. Ang Tisoy na naging pelikula noong nineteen seventy-seven ay tungkol sa pamumuhay ng mga kabataang Pilipino. Sa cover story ng Time Magazine noong September twelve, nineteen eighty-eight na pinamagatang Mighty Pens, si Nonoy Marcelo ang tanging Asian cartoonist na itinampok para sa kanyang oblique technique to criticize the repressive Marcos regime. Sa kabila ng mga paminsan-minsang pagbabanta para sa kanyang mga masasamang komentaryo, si Marcelo ay nagpatuloy pa rin sa kanyang hangarin at pagnanasa. Pagkatapos ng nineteen eighty-six EDSA People Power Revolution, nanalo siya ng Catholic Mass Media Award para sa print journalism, isang kategoryang karaniwang ibinibigay sa mga reporter o kolumnista. Para sa kanyang mga kontribusyon, nakamit ni Marcelo ang Cultural Center of the Philippines Centennial Artist Award noong nineteen eighty-eight, ang tanging cartoonist na pinarangalan. Si Severino Marcelo ay ipinanganak noong January twenty-two, nineteen thirty-nine sa Malabon, Metro Manila. Siya ay isang alumnus ng Institute of Arts and Sciences ng Far Eastern University. Marami pang mga kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Grabe!
Oh. <laughs> Ayan, isang ano na naman, isang ah, very, very creative na naman na tao ang ating nakilala ngayong araw. Oo, Miss Bea, si Marcelo H.
Sino si <laughs> Severino Marcelo?
<laughs> Severino, opo.
Uy, kauna-unahang Asian at Filipino na na-feature sa Time Magazine.
Mm. Time Magazine dahil sa?
Oo, dahil kay Ichabod, yung ah, daga na walang buntot.
Oo, sino?
Yun yung ah, k- tawag dito, siya yung pinakakilalang ah, character niya.
Mm.
Oo, isang daga.
Mm.
Buti hindi to, hindi pa siya nahuhuli dito sa may palengke.
Mm, buti na lang.
<laughs>
Oh, Madaming nahuli din pa- eh, doon pero ano, may mga buntot naman.
May mga buntot.
<laughs> Walang buntot.
Yung etong kay Marcelo, wala, walang buntot. Ah, pero in fairness ha, patuloy pa rin ba ang mga cartoonist ngayon? Parang feeling ko sa mga dyaryo, may mga mga ilan-ilan pa. Tapos, dati kasi di ba nakikita natin yung mga cartoons na mga ganyan sa mga dyaryo lang. Ngayon may mga sarili-sarili ng libro.
Oo, pinoproduce na din nila, sari-sarili nila.
Mm-mm. Yung Pugad Baboy ba yon yung title nun?
Pugad Lawin. De, charot, iba.
Hindi. Pugad Baboy yun, no?
<chuckles>
Yung nakakatuwa, yung puro mga baboy. Ay, hindi naman puro baboy pala yung <laughs> hindi, pero yung, yung nakaka... mga character nila.
Oo.
Pero ang ganda nun, ang mga, may kaibigan ako, si Marily Basali, hello, na lagi, na meron siyang collection nitong Pugad Baboy.
Mm.
Tapos nabasa ko na talaga, ang gagaling ng mga cartoonist.
Mm.
Yung idea, yung comics, ganon, ang gagaling.
Mm.
Ikaw ba? Naabutan mo ba yan?
So far ang ah, hindi, so far ang nabasa ko pa lang yung kay ano, Miriam Defensor. <chuckles> Tuwang-tuwa kasi ako kay ano, Miriam Defensor. Kasi ang ano, ang witty.
May cartoons?
Oo. May meron yung mga eh, yung mga libro niya yung na-produce yung ano, ah, Stupid is Forever.
Ah, oo, oo.
Oo, pero <laughs> hindi totoo. Pero ang wi- ang witty, ang da- mada- oo, madami kang matututunan.
Mawiti kasi. 'Di ba?
Kalokohan, pero madami kang matututunan.
Oo, mantakin mo 'yon. Ang gagaling lang ng ang gagaling lang ng mga cartoonist kasi hindi lang yung talent sa pagdo-drawing.
Mm.
Oo, kasi syempre yung story behind, tapos at the same time, yung character mismo may sariling buhay.
Mm.
Oo, may sarili siyang backstory kumbaga. Sana gawan din tayo ng kwan, no?
Truly.
Morning morning balitaktakan cartoons.
Ng ay, ah, pa- parang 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 sa akin wag na, parang ma-offend ako.
Ano kay ako, meron na
<laughs> Dahil charot.
anong character mo kung sakali?
<chuckles> Character, kahit ano na kung anong maisip nila.
Oo. Ako kabayo feeling ko talaga eh.
<chuckles>
Pero feeling ko din pwede ding manok.
Ako ano na lang, ako na lang yung araw.
Oo, kasi yung palong niya nandi.
Mm. Oh.
Huh?
<laughs>
<laughs> Hoy, hindi araw yan!
Ano to?
Buwan!
Mon.
<laughs>
<laughs> Ano to? Quarter mon? <laughs> Polmon. <laughs>